Magandang ha- tanghali. So kakain na kami ni Mas Baboy. Ito na ngayon yung huli namin sa pamingwit. Ito. At uh, tag-isa kaming mangko. Ayan. So kahit maliliit lang, eh okay na rin, makakaulam na rin kami. So bago ang lahat, bago kami kakain guys, mananalangin muna si Mas Baboy. Manalangin kami. Sige Mas Baboy, umpisa mo na, start na.
Oh, sige. Ama namon sa langit, ah, sa ngalan Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ama namon sa langit, nagapasalamat po kami ni Matso san imo ginhatag na grasya sa amon, na sana po ay bendisyon mo ini na among pagkaon, na ini maski ini po gamay lang, magbasog kan among bilang bulong sa among lawas, na magbasog kan among buhay, na maglawig, kag lalo na ini na imo ginhatag na pagkaon, maghatag san baskog, kag pagkamuot na dili na kami magpaparahimo sing kung ano-ano pa. Amin ang pinakamahalaga na sana po ini pagkaon mathatag san matam na bendisyon. Ama sa sa langit, salamat po.
Maraming salamat po Lord. At thank you guys, tara kain na tayo.
Amen. Opo, sige na. Kain tayo.
Na, sige start. Super King.
Start.
Start, sandali. Naiingay kasi yung mga aso eh.
Ang sarap ng sabaw. Mm. Nako, sinabi ko na kanina eh. Ang bagong huli ay napakasarap. Tulad ng pag-ibig, ang sarap. Mm. Mm. Yan ang ibig sabihin. Ang bagong huli na isda, parang pag-ibig na labas. Ang sarap ng lasa. Mm. Nako. Sana Ama, bigyan mo ito ng bendisyon na magbasog ang amon mga lawas, kag matam ang mga ibutang sa amon mga puso, ang pagkamuot ng kada usad. Ah, alika na, Idol.
Tara.
Nako, pati kape ang sarap. Parang pag-ibig.
Kape kami guys kasi galing kaming dagat eh. Maginaw. Kaya, ayan.
Parang pag-ibig.
Tara, kain tayo.
Ay, ang sarap.
Lagyan ko to ng sili kaya anuin ko muna yung sili.
Ang sarap talaga. Ali, ali na po kayo, kain na. Ang sarap. Hmm.
Ayan.
Yan, okay.
Ang sarap oh. Parang pag-ibig. Ha? Alam nyo, yung pag-ibig ng binata at dalaga, tulad ng isda. Ang sarap. Lalo kung may kaunting lambing, nako. Ganun sana. Alam nyo, pag ako nag-asawa, ang gagawin ko sa aking asawa, lambing.
Diyan ako bilib dito mga guys sa kay Mas Baboy kasi kahit ilang taon ka na, Mas Baboy? Six, sixty-three.
Ah, six, sixty-three po. Anim na po tatlo.
So, nagbabalak pa siyang mag, mag-asawa ng edad eighteen years old. Pambihira talaga sabi ko. Pag nakamit niya yan, ako, suntok sa buwan niya, pare, aw, guys. Pero titingnan natin, hindi naman ta, hindi natin husgahan yung isang tao, pero sa panahon ngayon, aywan ko lang. Susubukan nga natin.
Alam nyo mga guys, ang pagmamahal, ang ibig sabihin ng pagmamahal ay huwag kang gawa ng masama. Kahit anong mangyari. Yun ang ibig sabihin ng pagmamahal. Ganun yun. Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama, mabait, banal. Yun ang ibig sabihin ng pagmamahal. Kasi ang Diyos ay pag-ibig. Tingnan mo ang pag-ibig ng Diyos, maraming taong pinakakain, di ba? Itong isda, ginawa niya yan. Pinakain ng tao. Kaya bago tayo kumain, nagpasalamat tayo sa Kanya. Kasi sa, nanggaling sa yan eh. Sa bibig niya, di ba? Sa bibig niya. Sabi niya noon, magkaroon ng isda. Dagat o yun. Ang dami. Dami, ang dami. Kaya, kailangan bago kumain, magpasalamat muna sa Diyos kasi siya ang nagbigay niyan. Tayo ang humuli, pero siya ang gumawa ng isda. Ang tanong ko sa inyo, may tao bang gumagawa ng isda? Wala ah. Bagamat huhuli ng isda, ipipreserve lang.
Meron.
Bibilad, ha?
May, meron.
Plastic.
Hindi. Drawing. Mga magaganda pa.
Draw <laughs> drawing, pero hindi makakain.
Hindi. Ang sabi mo lang kasi isda.
Isda nga. Pwedeng gawin drawing, pero hindi mo makakain. Yun lang. Kahit plastic, kayang gawin ng tao. Pero hindi makakain yun. Drawing at saka plastic. Kasi hindi yang nilikha ng Diyos eh. Nilikha ng tao yan.
Ibang likha ng Diyos, iba naman ang likha ng tao. Kapag ang tao lumikha, hindi ka makakain yung isda. Tingnan mo yung manika. Tao ang gumawa. O tingnan mo, umiiyak ba yun? Laruan lang ang tawag yan eh. Laruan. Pero yung tunay nilikha talagang isda.
Masarap guys yung bagong huli kasi matamis pa yung lasa ng isda eh. Kahit maliliit.
Ito lang, ikukumpara natin yung ano. Kasi may words na ang ibig sabihin sa English po ay you differentiate, no? What is the difference differentiate by lalang at saka gawa ng tao? Magkaiba, di ba? Ngayon, yung pagkakaiba ng likha sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos na salita, nagagawa, nahi, nagagawa, uh, gagawa ng isda. Pero ang tao pag magsalita, hindi niya madadala sa salita, gagawin yan, gagawin. Pero magkaiba ang likha nila, gawa. Kasi pag ang tao ang gumawa ng isda, sa drawing, sabi ni kaibigan, yung drawing, yung papel, kay do, doon naka-drawing, makakain mo ba yung isda ng drawing? Hindi mo makakain yan kasi gawa ng tao, drawing. Bawa, gagawa naman ng kahoy, isda. Yung isda anyo, anyo isda, pero kahoy ang kakainin mo kasi yung kahoy, ginuhitan mo, gawa mo na isda. Ang tanong dito, ang kahoy makakain mo ba? Eh, yung kahoy panggatong eh. Ganun yun. Kailangan sa dalawang ito, kailangan alam mo ang likha ng Diyos at saka likha ng tao. Ganun yun. Ibang likha ng tao, ibang likha ng Diyos. Yung likha ng Diyos, makakain talaga. Tulad ng isda, manok, kalabaw. Likha niya ng Diyos.
Ito, may limasag pa. Ayan.
Kanin, baboy, kaon no?
Yan o.
Kay, basta.
Ito pa yung isa kong ipapaliwanag dito sa bagay na ito.
Ano naman.
Itong pangbibingwit, isa, isa itong paraan paghuli ng isda. Kasi marami ang paraan sa paghuhuli. Una-una, yung pinakauna talaga noon, pamimingwit. Yung paraan para mahuli ng isda, may pain. Tapos yung pangalawa, yung nakita mo yung bunuan na tawag, yan, hinuhuli ng isda doon, mahuhuli. Kasi yung isda papasok doon, tapos maiipon doon sa bunuan, tapos kukunin ng may-ari. Yun ang pinaka, uh, noon, mga noon pa yung mga gawa ng tao para mahuli ang isda. Tapos, nang panahon ni uh, President Marcos, yung ama, nagturo para mahuli, tapos para dili ma, uh, mapatay yung mga binhi. Ang turo ni Marcos noon, bumili ng ano, pisnit. Tapos ganoon ang uh, huhulihin ang isda ng, sa pamagitan po ng uh, pisnit. Kaya ganun ang nangyari hanggang ngayon. Ang ibig sabihin kasi dito, ibinawal ang paputok, ah, para maiwasan yan. Tapos yung mga maliliit na isda na similya para dili po siya madistroso. Yun ang ibig sabihin po ng pisnit. Hmm. Yung pukot ba? Yun ang ibig sabihin. Una-una, naghahatag sindako-dako na uh, tukdo sa aton ina sa aton tanan sa buong mundo.
Sarap. Sarap guys. Sarap yung bagong huli. Lalo na kapag uh, ilang minuto pala yung lumilipas, tapos ilutuin mo na. Ang tamis guys. Malapit lang kasi sa amin yung dagat dyan lang sa unahan. Kaso yung daanan, mahirap. O kung may sasakyan, malapit lang. At hindi siya mahirap puntahan. So wala kasi kami ngayon ng budget, kaya Ang ginawa namin, naglakad kami ni Mas Baboy doon. Pero mas okay na rin yun dahil gumagawa rin kami ng content eh. Kaya lahat po ng nanonood ng content namin at uh, videos, uh, nagpapasalamat po kami. Paki-follow na lang po at uh, paki-share sa inyo. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat dahil kahit papano ay nagkaroon kami ng content na ganito at sinusuportahan ninyo. Salamat po.
Salamat sa iyong mga support.
So,
Salamat, salamat sa iyong mga support.
ubusan na ito bakit na. Mag, hindi na, hindi na po na ako.
Hati tayo.
At mag-comment na rin guys kung ano ang pwede nyong i-comment dyan. Comment na rin kayo.
Magkaibigan kasi kami nito magkapit bahay eh. Ganon yon. Niyaya ako. Ito, sumama ako.
Ayan. Tapos na ako si
Sa awa ng Diyos, yung, ito ang bigay sa amin ng Diyos.
si Mas Baboy, ano pa?
Ito ang bigay sa amin ng Diyos.
Kumakain pa pero ganyan.
Ito yung bigay sa amin ng Diyos.
So guys, um, maraming salamat to sa inyong lahat. Kami po ay nagpapasalamat ng malaki ni Mas Baboy. Mas Baboy.
Mm.
O, sige, magpapaalam na kami. Salamat po sa inyong lahat.
Oh, salamat. Salamat sa iyo, mga guys.
Bye-bye.
Thank you, thank you.